The Mandate 2025. Sa nalalapit na halalan, kami ang inyong magiging kasangga sa pagtutok at pagbabantay sa bawat hakbang ng 2025 midterm elections. Buong puwersa ng Brigada News Team mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao. Kami handang maghatid ng impormasyon, balita at updates mula sa pagbobotohan hanggang sa bilangan. Tayo'y nakaantabay. Maririnig ang mga tunay na kwento, mga pangyayaring detalyado. The Mandate 2025, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan.
Live mula dito sa Maynila.
FM Cebu.
Sa General Santos City.
Sa Lebak, Sultan Kudarat.
Cotabato City.
Trento, Agusan del Sur.
The Music and News
Authority. The Mandate 2025, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Magsisimula na ang ating paglalakbay tungo sa mas makulay na kinabukasan. Abangan! Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Brigada News FM. Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a Sustainable Jobs Revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time the new Filipino time, alas 6 na po ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News FM Manila. DriveMax. Umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DriveMax Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, kumalat na video ng bukbok na bigas kahit hindi pa nag-uumpisa ang 20 pesos per kilo program, pinuna ng Palasyo. Submarine drone na na-recover mula sa Batanes, nakapag-transmit na umano ng signal sa China. Iba pang aktibidad sa Balikatan 2025, nagpapatuloy. Pope Mobile na ginamit ni Pope Francis sa kanyang pagbisita sa Pilipinas, inilibot sa iba't ibang simbahan sa Metro Manila. At viral principal na nagpahubad ng toga, sinibak na sa pwesto.
DriveMax Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DriveMax. Brigada Balita Nationwide. DriveMax. Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News of Manila, heto na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Araw po ngayon ng Biyernes, April 25, 2025. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
DriveMax. DriveMax. Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, may napo na agad ang palasyo na nagpapakalat ng fake news patungkol nga sa 20 pesos per kilo rice program ng pamahalaan. Kasunod ito ng kumalat na video na ipinakita ang pangit na kalidad na bigas at sinabing ito raw ang ibinebenta sa murang halaga. May report si Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Meron po tayong nakitang isang vlog or na post. Panoorin po natin ito.
Pinapakita sa taong bayan ay ito ang bigas na sinasabi sa proyekto ng Pangulo. Unang-una po, that's fake news.
Dismayado ang palasyo sa videong ito na kumalat sa social media na tila sinisiraan agad ang P20 program ng pamahalaan.
Hindi pa po nasisimulan ang paglabas ng bigas na ibebenta sa market at sa Kadiwa. Patungkol po dito sa proyektong ito. Hindi pa nga nakikita, pinipintasan na. Pinipintasan na panghayop.
Nanawagan ng palasyo sa publiko na mag-ingat sa mga nababasa at napapanood sa social media, lalo na ang mga naglalaman ng kahina-hinala at hindi beripikadong impormasyon.
Mag-ingat po tayo, lalong-lalo na po na pinakita po ni Senator Tolentino ang halaga sa isang tseke para sa mga keyboard warriors. So dito po, mag-ingat po ang mga Pilipino dahil ang ibebenta po na bigas ay yun sa mga authorized outlets.
May apela rin ang palasyo sa publiko.
Ang kagustuhan po ng Pangulo ay makapagbigay ng magandang serbisyo sa inyo. Mag-ingat po tayo sa fake news peddlers. Sinisira ang proyekto, sinisira ang Pangulo, sinisira ang hope, ang pag-asa ng bawat Pilipino.
Una na ring nagpahayag ng pagkadismaya si Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel kay VP Sara Duterte matapos nitong sabihin na baka pagkain ng baboy ang kalidad ng ibebentang bigas. Kanina, inanunsyo na ng DA na inaprobahan ng COMELEC ang hiling nilang exemption sa pagbebenta ng 20 pesos na kada kilo ng bigas. Nabatid na sisimulan sa Visayas ang P20 program sa susunod na linggo. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Matapos i-anunsyo kamakailan ng Department of Agriculture na magbebenta sila ng 20 pesos per kilo na bigas sa Visayas, ang ilang senador hati ang naging reaksyon dito. Para sa detalye ng report, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Binatikos ni Senadora Imee Marcos ang plano ng kasalukuyang administrasyon na pagbebenta ng 20 pesos per kilo na bigas sa Visayas na sisimula naman ngayong susunod na buwan. Ayon kay Marcos, mas maigi kung ginawa ito noon pa at hindi ngayon dahil maaaring magduda ang publiko na ito'y paraan ng vote buying. Dagdag pa niya, dapat ay hindi lang sa Visayas gawin ang pagbebenta nito pero maging sa ibang pang parte ng Pilipinas. Sa kabilang banda, kung tutol si Marcos sa plano ng kanyang kapatid ay suportado naman ito ng kaalyado ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na si Senador Ramon Bong Revilla Jr.
Ito'y magandang balita para sa ating mga kababayan. At least magsisimula na sa Visayas itong 20 pesos na presyo ng bigas. Napakalaking bagay ito. Ito'y campaign promise ng ating mahal na Pangulo na dapat nating tuparin sa sambayanan.
Dagdag pa ni Revilla, isa itong senyales na nasa tamang direksyon ng pamahalaan dahil masisiguro sa pamamagitan nito na makikinabang ang lahat ng mga mamamayang Pilipino sa murang bigas. Maaalala, binweltahan kamakailan ng palasyo ang mga kritiko at maging pumupuna sa gagawing pagbebenta ng Department of Agriculture. At ayon pa nga kay Palace Press Officer Attorney Claire Castro, hindi dapat pairalin ng publiko ang crab mentality at pagiging anay sa lipunan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority.
Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala mga kabrigada, hinikayat naman ng liderato ng Kamara ang local government units na tularan ang sistema ng rice subsidy na ipinapatupad sa Camiguin. Kasabay ito ng nakatakdang ilunsad na 20 pesos per kilo rice program sa Visayas sa susunod na linggo. Mas epektibo raw kasi ang modelo na naisasakatuparan sa tulong ng kolaborasyon. May report si Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Nakahanda ang Kamara na maglaan ng sapat na alokasyon sa 2026 national budget para ma-institutionalize ang rice subsidy system sa bansa. Ang naturang sistema ang target na isulong ni House Speaker Martin Romualdez matapos ang nakatakdang pag-arangkada ng 20 peso per kilo rice program sa Visayas sa susunod na linggo. Ayon kay Romualdez, naging epektibo ang implementasyon ng kahalintulad na rice subsidy sa Camiguin, kung saan nagbigay daan ang kolaborasyon ng local government units, DSWD at local retailers para ma-access ng mga residente ang bigas na higit kalahati ang kaltas sa karaniwang presyo. Pinuri nito ang inisyatiba ng provincial government na nakatulong sa daan-daang pamilya para makabili ng abot-kayang bigas mula sa iba't ibang munisipalidad. Ipinamamalas anya ng Camiguin model ang pagiging epektibo ng koordinasyon sa public at private sector partners upang maihatid ang nararamdamang benepisyo sa mamamayan. Sa ilalim ng proposed program na inanunsyo ng Department of Agriculture, sasagutin nito katuwang ang Food Terminal Incorporated at ilang LGUs ang price difference ng market rate at subsidized na 20 pesos kada kilo. Punto ng speaker, kung kinaya ng Camiguin, kakayanin din ito sa iba pang panig ng bansa. Kaya panawagan niya sa LGUs na pag-aralan ang modelo, lalo't nakahanda ang Kongreso na tumulong sa pagbuo ng pondo. Sa ilalim ng Rice Subsidy Program, ang identified low-income households ay binibigyan ng ID upang makabili ng bigas mula sa accredited retailers sa subsidized rate na mas mababa ng 50%. Giit pa ni Romualdez, mas mainam ang rice subsidy kumpara sa direct cash transfer dahil mas makikita ang patutunguhan ng programa.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, oras natin alas 6:10 na po ng gabi.
Ang mga kababayan, ipagpatuloy natin ang suporta kay Senator Marcoleta. Tulungan natin siya, mabait, matalino, mat-integrity. Marcoleta, iboto ninyo.
Let us bring back our president no matter what happens. Mabuhay po kayong lahat. Mahalin natin ang Pilipinas.
Marcoleta, Marcoleta sa Senado. Marcoleta sa
Mula sa PDP Party, iboto pagka-senador Marcoleta, number 38 sa balota. Paid for by June Pagadua, General Santos City.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, ibinahagi ni Philippine Navy spokesperson for the West Philippine Sea Rear Admiral Roy Vincent Trinidad na batay sa kanilang isinagawang forensic examination ay nakapagpadala na ng impormasyon sa China ang isa sa mga submersible drone na kanilang narecover mula sa karagatan ng Sabtang, Batanes. Pero tumanggi naman si Trinidad na sagutin ang katanungan kung may kinalaman ang gobyerno ng China rito. Maalala, sa nakaraang pagdinig ng Senado, tinatayang nasa 7 ang kabuang bilang ng mga submarine drone na natuklasan sa buong Pilipinas at bawat drone ay may kakayahang makakuha ng impormasyon at makapag-transmit.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Patuloy naman ang mga aktibidad sa ilalim po ng Balikatan 2025. Ngayong linggo, lumarga na ang multilateral maritime event sa pagitan ng Philippine at United States o United States Naval Forces. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Umarangkada na ang multilateral maritime event sa pagitan ng Pilipinas at United States Naval Forces bilang bahagi ng nagpapatuloy na Balikatan 2025. Ayon sa Armed Forces of the Philippines, layunin ng maritime drills na ito na palakasin ang interoperability at paghusayin ang kakayahan ng dalawang bansa. Ang MME ay magsisimula sa Subic Bay patungong Northern Luzon Joint Operational Area na magtatagal hanggang sa April 29. Tampok sa Joint Maritime Exercise ang communications exercises, cross-deck landing qualifications, division tactics, photo exercises, replenishment at sea, maritime search and rescue at gunnery drills. Samantala, nagsanib puwersa rin ang tropa ng AFP at United States Armed Forces para sa isang cyber defense exercise. Ayon sa AFP, mahalaga ang ganitong klase ng pagsasanay upang mapanatiling handa ang bansa laban sa mga cyber threats at mas lalo pang mapatatag ang tiwala at kooperasyon sa mga kaalyadong bansa. Bahagi ng mas pinalawak na layunin ng Balikatan ang paghahanda sa iba't ibang larangan mula sa dagat, himpapawid, lupa at ngayon ay sa digital battlefield. In the heart of changing lives, ako si Brigada Cath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Muling nakita ng ilang mananampalataya ang ginamit na sasakyan ni Pope Francis nang bumisita siya sa Pilipinas noong 2015. May report si Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Balik tanaw ang hatid sa mga deboto nang muli nilang masilayan ang Pope Mobile na sinakyan ni Pope Francis sa kanyang pagbisita sa Pilipinas taong 2015. Ang espesyal na sasakyan kasi ay inililibot ngayon sa iba't ibang simbahan sa Metro Manila. Ginamit ito ni Pope Francis nang dumalo siya sa misa sa Quirino Grandstand kung saan dumagsa ang milyon-milyong deboto. Ang disenyo nito, hango sa paboritong simbolo ng kulturang Pinoy, ang pampasaherong jeepney. Ayon sa nagmamay-ari, metikuloso ang kanilang pangangalaga sa sasakyan upang mapanatili itong nasa maayos na kondisyon. Unang dinala ang mobile sa Quiapo Church upang masilayan ng mga nagsisimba bilang bahagi ng pakikiramay sa yumaong Santo Papa. Matapos ito, dinala ito sa Santuario de San Antonio Parish sa Makati. Pasado alas 12 kaninang tanghali, nagkaroon ng misa at rites of reception. Binasbasan din ng Pope Jeep bilang formal na pagtanggap ng simbahan dito. Mananatili sa Santuario de San Antonio ang Pope Mobile hanggang sa May 4. Bukas ito sa publiko para sa mga nais makita muli ang bahagi ng kasaysayan ng simbahang Katolika sa bansa. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jico Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Kinumpirma po ng palasyo na tuluyan ng sinibak ang prinsipal na nag-viral sa isang video kung saan ay pinahubad ang toga ng mga nagsipagtapos. Kung maalala, inireklamo ang prinsipal ng Colonel Ruperto Abilion National High School na si Principal 2 Venus Divina Nietes dahil sa utos nitong hubarin ang suot ng toga ng mga estudyante sa kanilang April 15 end of school year ceremony. Sa Palace Press Briefing naman, sinabi ni Palace Press Officer Usec Claire Castro na tinanggal na si Nietes bilang prinsipal ng naturang paaralan. Pero hindi naman ibig sabihin na inalis na ang lisensya niya para makapagturo.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, pirmado na ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang panukalang batas na nagdedeklara sa May 16 kada taon bilang National Education Support Personnel Day. Sa ilalim ng Republic Act No. 12178, magiging special working holiday ang May 16 kada taon para sa lahat ng teaching and non-teaching personnel sa pampubliko at pribadong paaralan, kolehiyo, unibersidad at iba pang educational institutions. Kaugnay naman ito, inatasan ang Department of Education at Commission on Higher Education na manguna sa pagpapatupad ng taunang programa at aktibidad para sa pag-obserba sa National Education Support Personnel Day.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Pinaalalahanan naman ni Senador Christopher Bong Go ang publiko na gamitin po ang COMELEC Precinct Finder para malaman agad ang lugar ng botohan sa darating po na May 12, 2025 national at local elections. Maaaring bisitahin po ang precinctfinder.comelec.gov.ph o iscan ang QR code na ibinahagi ng COMELEC. Ayon kay Go, mahalagang tiyakin ang voter status para makaboto ng maayos.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balita. Kumpleto. DriveMax. DriveMax. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DriveMax Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang DriveMax Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DriveMax Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DriveMax Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.